Good morning. So medyo maulanin ang panahon mga katrops. Pero dito po tayo sa ating tanim na upo. Eh bago po yan, magsa-shoutout muna tayo. Shoutout kay Arnel Vloggers. And then sa kay Joper Lloyd. Good morning sa inyo mga katrops. So ang ating ano ngayon ay lilinisan natin ang ating upo na bagong tanim. Ito, nakikita nyo yung upo natin ay nasa gitna ng maraming mga damo. Ay, ito po ay kasunod dito sa kabila po natin na upo. Ito, napakaluma ng upo natin mga katrops. So dito ay ito po yung ngayon ay pinapakinabangan natin sa mahabang panahon yan. Makikita nyo ay napaka marami na pong mga nalanta na dahon dahil po ay ito ay matagal na po na upo na tinanim natin. At sa pagsimula nito mga ka-farmers o mga katrops ay hindi po tayo nakabenta dito ng magandang presyo. Kaya ang ginawa po natin, so nakikita nyo at the last previous video natin na mayroon po tayong marami po tayong upo na tinatapon dito. Kasi ang unang bunga po yun dito ay tinapon po natin mga katrops. Tinapon po natin kasi wala pong presyo yung upo noon. Eh ngayon ay namunga ng ano sa buwan ng Marso ay medyo maganda ang presyo. Kaya inalagaan natin, nabunuhan natin kahit papaano pa, kahit ganyan na yung mga itsura niyan ay nagkakaroon pa rin ng bunga niyan. So unti-unti lang yung nakukuha natin dito na mga harvest natin. Pero atleast may presyo mga katrops ay iniipon natin. Kahit papaano kung darating ang panahon na kakapusin tayo sa ating pangbigasan, pwede natin yung hugutin. So ang ginawa po natin ay tanim po tayo dito sa lumaan natin na lumang sitaw. So sinunda natin ng upo ay sa ganon ay ito na po ay tumubo na siya. Tumubo na siya, napakaganda yung tubo niya. So makikita nyo, no, ganito din ang buhay ng tao mga katrops. Kapag tayo ay bata pa, mas maganda yung itsura natin, nakaya-aya tayo sa mga nakaya-aya tayo sa tingnan, no? Ganyan din ang halaman. Kaya napakaganda at nagkakaroon ng bunga, oh, no. So At sabi na nga ng kasabihan na kapag ang isang tanim ay hindi mamumunga ay pwede siyang putulin. Pero blessed naman yung tinanim natin kasi maliit pa siya, mayroon na siyang bulaklak. So ganyan po. So magsasurvey muna tayo dito. So makikita nyo, no, halos puro damo. Hindi tayo makaraan dito. Ay, ito po ay tinanim po natin dahil expected po natin na magkakaroon ng magandang presyo. Kaya ganyan po ginawa po natin, nagtanim po tayo dito sa pagsalubong ng tag-init, oh, mga katrops. So yun pong ginawa po natin dito sa ating farming kasi tag-init ay medyo bagsak presyo na po tayo dito at ito lang po ang tanim ng upo ay umaakyat ang presyo. So maging ano po tayo, maging mapagmasid sa mga halaman o mga gulay na dapat po itatanim natin kung tayo po ay tagatanim ng mga gulay. So ganyan po yung ano natin, solusyon natin sa ating, ay nako, napuputol tuloy, sa ating mga ideal na kung saan ay magkakaroon po tayo ng kita kahit papaano. Naputol siya tuloy pero mabilis lang niya mabilis lang niya makarecover. Kasi kapag tuwing summer or ganitong mga buwan mga ka-farmers o mga katrops ay talagang nagmumura ang mga babaan ang presyo ng mga gulay. Kaya ang ginawa po natin, humahanap tayo ng paraan para may stable po tayo na ano. Mas maganda ngayon kasi kahit buwan ng Marso ay dito po sa lugar natin sa Masbate ay mayroon pa ring ulan. So yan o. Eh, kala ko nga hindi nga makagapang kasi sabi ko ay tag-init na. Okay, buti lang sana kung makagapang siya at makasimula yung pamulaklak niya, sigurado po na magkakaroon siya ng bunga para po sa pagsalubong ng tag-init. Ito po ay inaasahan po natin na sana ay aakyat po yung presyo niya, no? So ganun din, umakyat na yung ano natin, yung upo natin, no? So ito ay expected na mamumunga po sa buwan ng Abril. So expectation pang bigas-bigas lang mga ka-farm, mga ka-drops. Pang bigas-bigas na ito kasi mahirap talaga kung wala tayong kita, no? Kahit maliit lang yung kita, ang importante ay mayroon tayong kita sa bawat buwan o bawat na mga halaman na tinatanim natin. Hindi po pwede na hindi tayo kumita kasi ay napakahalaga po na sa bawat araw ay gumagastos tayo. Tapos kung tayo ay gumagastos tapos hindi po tayo nagkakaroon ng kita, meaning ay nagpapalabas lang tayo ng ating pera, pero wala po tayong pumapasok. Ayun ang mahirap, no? Kasi talagang kakapusin tayo niyan, no? At least mayroon tayong pumapasok na pera, no? Ito po yung tanging paraan ng mga farmers na magtatanim tayo, hanap tayo ng paraan kung makatama tayo ng panahon na kung at least hindi masyadong malaki yung kita natin, at least may pumapasok na income. Ganyan lang yung mga katrops. So maganda yung mga ano natin na tubo ng ating upo. So ang gawin po natin ngayon ay maglilinis po tayo dito. So sa mga hindi po natin na shout out, no? So abangan, oh, hindi ko kasi natatandaan yung mga pangalan nyo, no? Eh ganyan yung mga ano natin dito na i-mention natin yung nag-like sa ating video at nanonood sa ating video, at least para sa iba ay makikita kayo, mapapansin din kayo sa ibang mga vlogger, mga content creator or o viewers ka man, na mapapansin ka sa mga kamag-anak mo, makakilala mo na nanonood ka sa ating video, no? So maulaning panahon mga katrops, no? Mga ka-farmers, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel, no? Inaasahan po natin na lagi nyong abangan ang ating ano, pasensya na po sa hindi po nakapag-upload tayo sa matagal na panahon. Sanhi po sa hindi po tayo nakakita ng mga content, no? So makikita nyo mga content natin, hindi mahalaga, no? Hindi patungkol sa pagtatanim. Hoping na sa susunod makagawa tayo ng content patungkol po dito sa ating farming. At God bless, maraming maraming salamat at paki-like ang video na ito. At kung bago ka pa lang, huwag kalimutan mag-follow at mag-subscribe sa ating YouTube channel and Facebook page. God bless.